Kapag malapit nang bumalik ang anak ng tao, magkakaroon ng gutom, pandemya at lilindol sa iba't ibang dako. Ang mga salitang ito ay hindi galing sa balita. Hindi ito hula ng tao. Ito ay babala mismo ng Panginoong Hesus. Ngayon, habang tumitigil ang mundo sa gitna ng mga lindol, pandemya at digmaan, marami ang natatakot, ngunit kakaunti ang nakakaintindi. Ang mga pangyayaring ito, mga kapatid, hindi aksidente. Ito ay mga paalala, mga palatandaan na ang pagbabalik ng Panginoon ay tunay at malapit na. Mateo 24 verses 4 to 7. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangaging ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami. At mangakaririnig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako.
Ang sabi ni Kristo, huwag kayong magulumihanan. Ngunit sa panahong ito, paano nga ba hindi mangamba? Gutom sa Afrika. Lindol sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na sa Pilipinas. Pandemya na kumitil ng milyong-milyong buhay. Lahat ng ito sinabi na niya libong taon na ang nakalipas. Bago pa man naimbento ang modernong medisina, bago pa nagkaroon ng internet, alam na niya ang lahat. At ngayon, nakikita natin, unti-unti nang natutupad. Ang gutom, ang salot, ang giyera. At may ilan pang naniniwala na maging ang mga virus ngayon ay hindi na likas, kundi gawa ng tao, man-made. Parang isang hudyat na ang oras ay nagbibilang na pabalik.
Ikalawang Pedro 3 hanggang 10 hanggang 11. Datapuwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, na kasabay ng malaking ugong. At ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog.
Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano na ang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain? Hindi natin alam kung kailan. Hindi natin alam kung anong oras. Pero ang sabi ni Pedro, darating siya gaya ng magnanakaw. Tahimik, biglaan. At sa sandaling yon, wala nang makakatago, wala nang makakapagpanggap. Ang tanong, handa ka ba? Hindi sa pamamagitan ng bomb shelter, hindi sa kayamanan, kundi sa pamamagitan ng banal na pamumuhay at pagkamaawain.
Ang sabi ng Panginoon, bago dumating ang wakas, ang nais niya ay makakita ng mga pusong marunong maawa sa mga ulila, sa mga may hirap, sa mga gutom. Hindi niya hahanapin ang iyong titulo o ang dami ng iyong tagasunod, kundi kung gaano karaming beses kang nagpakita ng awa. Santiago 2:13. Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa, ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom. Kapatid, kapag ikaw ay maawain, may awa rin sa iyo sa araw ng paghuhukom. Mateo 25:34 hanggang 36. Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa kanyang kanan, "Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat nang itatag ang sanglibutan." 35. Sapagkat ako'y nagutom at ako inyong pinakain. Ako'y nauhaw at inyo akong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at ako'y inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan.
Isipin mo iyon, bawat mabuting gawa, bawat tulong, bawat pagdamay ay nakikita ng Diyos. At sa araw ng paghukom, ang mga maawain ay tatanggap ng gantimpala. Isang kaharian na hindi kailanman mawawasak.
Ano ang magiging ugali ng mga tao sa huling araw?
Ikalawang Timoteo 3:1 hanggang 4. Dapot alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. 2.
Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwain sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Tatlo, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti. Apat, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa sa mga maibigin sa Diyos. Hindi mo na kailangang lumayo upang makita ito. Buksan mo lang ang social media. Makikita mo ang mga taong umiibig sa sarili, sa pera, sa kasikatan. Ang kabaitan ay napalitan ng kayabangan. Ang pananampalataya ay napalitan ng aliwan. Lahat ng ito, mga palatandaan. At sa gitna nito, may iilan pa ring pinipiling manampalataya. Tahimik, matatag, maawain. Sila ang mga tunay na handa.
Kapatid, habang nakikinig ka ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Kung darating ngayong gabi ang Panginoon, handa ka na ba? Hindi sa pamamagitan ng takot, kundi sa pamamagitan ng pagbabago. Maging maawain, maging tapat, maging banal sa araw-araw na pamumuhay. Sapagkat ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong tao, kundi ng pusong handang magpakumbaba at magpatawad gaya ng pagpapatawad niya sa atin. Ang mga palatandaan ay hindi upang takutin tayo, kundi upang gisingin tayo. Kung naramdaman mong tumama ito sa puso mo, huwag mo lang itong panoorin. Ipamuhay mo. Ibahagi mo rin sa mga mahal mo sa buhay. At araw-araw, alalahanin. Hindi natin alam ang oras ng kanyang pagbabalik, pero alam natin na mahal niya tayo at gusto niya tayong handa. Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking Ama. Mateo 25:34.